Ka na. Ayan. So, na-mention ni Barbie sa isang interview niya na masaya siya na kasama ka niya. Alam mo ba yun? <laughs> Sabi ganon. Okay, confirm that masaya naman siya. Ikaw daw, <laughs> masaya ka ba daw? No, but I guess the context is, no, the context is, kasi you guys are really friends, di ba?
Ano ba talaga yung question? Mhm.
So, ano yung pakiramdam working with a close friend in this series?
Actually, aaminin ko na po.
Ayan na. <laughs> May ganon.
Pinaplastic ko lang tong babae.
<laughs>
<laughs> Yun na yung iaano nilang clip.
Oo.
Talaga yung kay Tita Rose, yan yun.
Ayan na yun.
Nako.
Doon.
Kilalang kilala na nila yung sinong magaling mag-edit ng ano.
Hindi, syempre, okay, seryoso na po.
Yes.
<laughs> Syempre, isang karangalan na makatrabaho talaga si Barbie. Sinasabi ko nga na isang karangalan na makatrabaho ka, Mare.
Okay. Bakit? Sabihin mo sa kanya. No? <laughs> Oh.
Alam mo, hindi natin kailangan yung mga <laughs> dito tayong dalawa. <laughs> Hindi, isang karangalan talaga. Kasi ever since na pumasok po ako sa GMA, si Barbie talaga yung gusto kong makatrabaho.
Aww.
Kasi napakagaling niya, napakabait niya rin, at grabe mag-alaga, hindi ba, Sam?
Mm. Mm.
Aray!
Yeah.
<laughs> Oo, sa set.
Wow.
Sa set. Grabe mag-alaga sa set.
<laughs> May kurot agad si Barbie.
And even off-cam. <laughs> May kurot sa akin.
<laughs> Strike one.
So, <laughs> ayun. And honestly, every time na nakaka-eksena ko siya, even though close na talaga kami off-cam, may onting nginig sa bibig na parang, shucks, ayan na siya, tinitingnan niya na ako.
Huh?
<laughs> Nangangain siya.
Ay!
Ang dami.
May ganon.
Ang daming ano. Oo. So,
Actually, here, para mas klaro, ito daw eh. What are the <laughs> advantages and disadvantages of working with such a close friend? May ganon ba?
the disadvantage?
Wow! Inuna niya yung disadvantages.
Yeah. Actually, siguro yung tao, hindi siya disadvantage eh.
Ay, galing sumagot.
Well, actually, wala. Walang disadvantage.
Oh.
Doon na tayo sa mga advantages.
Yes.
Alam niyo na yung isa't isa. Pwede mabilis manghingi ng tulong. Ramdam niyo yung energy ng isa't isa. Kung may nagkukulang man, pupunuan ng isa.
Oh, I love it.
Aww. Hindi ako.
Para kayong may therapy sesh, ha?
Okay.
Oh, diba?
Yes.
I love that.
Oo. Ah, oo, may therapy sessions din kami.
I'm sure. Ang chikahan sa antayan ng taping, no?
<laughs> Pag walang, hindi, pag walang signal. Usually kasi sa set namin, wala talagang signal. <laughs> So, open forum kami every single time.
Open forum. Parang may live podcast sesh.
Opo. Yes po.
Ay, I love that. Oh, I love that for you guys. Yung pinaka-disadvantage niya, yung hinatak ka niya sa samgyup na wala.
Actually, hindi yun disadvantage eh.
Yun na yun. Hindi masaya pa rin.
Masaya siya.
Oh, I love that. Ang galing talaga, oh, guys. Iba ka talaga. Okay, ito naman. One more question for you, Kyline. Sa serye, ang karakter ni Rufa. Hello,